Araw-araw na mga salita ng Diyos. May sukdulang kabuluhan ang kanyang gawain sa katawang tao na sinasabi tungkol sa gawain at ang siya na sa huli ay tumatapos sa gawain ay ang Diyos na nagkatawang tao at hindi ang Espiritu. Naniniwala ang ilan na maaaring pumarito sa lupa ang Diyos sa isang hindi pa batid na panahon at magpakita sa tao kung saan hahatulan niya mismo ang buong sangkatauhan, susubukan ang bawat isa ng walang sinumang naiiwan. Hindi alam ng mga nag-iisip sa ganitong paraan ang yugtong ito ng gawain ng pagkakatawang tao. Hindi pa isa-isang hinahatulan ng Diyos ang tao at hindi pa isa-isang sinusubukan ang tao. Hindi magiging gawain ng paghatol ang paggawa ng gayon. Hindi ba't magkakatulad ang katiwalian ng lahat ng sangkatauhan? Hindi ba't magkakatulad ang diwa ng lahat ng sangkatauhan? Ang hinahatulan ay ang tiwaling diwa ng sangkatauhan, ang diwa ng tao na ginawang tiwali ni Satanas at ang lahat ng kasalanan ng tao. Hindi hinahatulan ng Diyos ang mga walang kapararakan at walang kabuluhang pagkakamali ng tao. Mapagkatawan ang gawain ng paghatol at hindi ito isinasagawa para sa isang tiyak na tao. Sa halip, gawain ito na kung saan hinahatulan ang isang pangkat ng mga tao upang kumatawan sa paghatol sa lahat ng sangkatauhan. Sa pamamagitan ng personal na pagsasagawa ng kanyang gawain sa isang pangkat ng mga tao, ginagamit ng Diyos sa katawang tao ang kanyang gawain upang kumatawan sa gawain ng buong sangkatauhan upang unti-unting ipalaganap pagkaraan. Ganito rin ang gawain ng paghatol. Hindi hinahatulan ng Diyos ang isang tiyak na uri ng tao o isang tiyak na pangkat ng mga tao, bagkus ay hinahatulan ang hindi pagkamatuwid ng buong sangkatauhan, ang pagsalungat ng tao sa Diyos, halimbawa, o kawalang-galang ng tao sa Kanya, o paggambala ng tao sa gawain ng Diyos, at kung ano-ano pa.
Ang hinahatulan ay ang diwa ng pagsalungat ng sangkatauhan sa Diyos at ang gawaing ito ay ang gawain ng paglupig sa mga huling araw. Ang gawain at salita ng Diyos na nagkatawang tao na nasaksihan ng tao ay gawain ng paghatol sa harap ng malaking puting trono sa mga huling araw na naisip ng tao sa mga nakaraang panahon. Ang gawain na kasalukuyang ginagawa ng Diyos na nagkatawang tao ay siyang-siyang paghatol sa harap ng malaking puting trono. Ang Diyos na nagkatawang tao ngayon ay ang Diyos na humahatol sa buong sangkatauhan sa panahon ng mga huling araw. Ang katawang tao na ito at ang kanyang gawain, kanyang salita at kanyang buong disposisyon ay ang kabuuan niya. Bagamat may hangganan ang saklaw ng kanyang gawain at hindi tuwirang nasasangkot ang buong sansinukob, ang diwa ng gawain ng paghatol ay ang tuwirang paghatol sa lahat ng sangkatauhan. Hindi lamang alang-alang sa mga hinirang na tao sa China o alang-alang sa isang maliit na bilang ng mga tao. Sa panahon ng gawain ng Diyos sa katawang tao, bagamat hindi kabilang ang buong sansinukob sa saklaw ng gawaing ito, kumakatawan ito sa gawain ng buong sansinukob at pagkaraan niyang tapusin ang gawain sa loob ng gawaing saklaw ng kanyang katawang tao, agad niyang palalawakin ang gawaing ito sa buong sansinukob sa katulad na paraan na lumaganap sa buong sansinukob ang Ebanghelyo ni Jesus kasunod ng kanyang muling pagkabuhay at pag-akyat sa langit. Gawain man ito ng Espiritu o gawain ng katawang tao, gawain ito na isinasagawa sa loob ng isang limitadong saklaw, ngunit kumakatawan sa gawain ng buong sansinukob. Sa panahon ng mga huling araw, ginagampanan ng Diyos ang kanyang gawain sa pamamagitan ng pagpapakita sa kanyang nagkatawang taong pagkakakilanlan, at ang Diyos sa katawang tao ay ang Diyos na humahatol sa tao sa harap ng malaking puting trono. Espiritu man siya o ang katawang tao, siya na gumagawa ng gawain ng paghatol ay ang Diyos na humahatol sa sangkatauhan sa mga huling araw.
Natutukoy ito ayon sa kanyang gawain at hindi natutukoy ayon sa kanyang panlabas na kaanyuan o iba pang mga kadahilanan. Bagamat nagkikimkim ang tao ng mga kuro-kuro sa mga salitang ito, walang sino man ang makapagtatatwa sa katunayan ng paghatol at paglupig ng Diyos na nagkatawang tao sa lahat ng sangkatauhan. Kung anuman ang iniisip ng tao hinggil dito, ang mga katunayan sa kabila ng lahat ay mga katunayan. Walang sino man ang makakayang magsabi na ang gawain ay ginagawa ng Diyos, ngunit ang katawang tao ay hindi Diyos. Wala itong katuturan dahil ang gawaing ito ay maaari lamang gawin ng Diyos sa katawang tao. Dahil nagawa ng ganap ang gawaing ito, kasunod ng gawaing ito, hindi lilitaw sa pangalawang pagkakataon ang gawain ng paghatol ng Diyos sa tao. Natapos na ng Diyos sa kanyang pangalawang pagkakatawang tao ang lahat ng gawain ng buong pamamahala at wala nang magiging ikaapat na yugto ng gawain ng Diyos. Sapagkat ang tao ang siyang hinahatulan, ang tao ng laman at naging tiwali, at hindi ang espiritu ni Satanas ang tuwirang hinahatulan, ang gawain ng paghatol, kung gayon, ay hindi tinutupad sa espiritual na daigdig, kundi sa gitna ng tao.